Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon. Reaction ko dito sa Kasanggayahan Philippines twenty twenty-four. Yan ang pag-uusapan natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre usapang reaction tayo ngayon. So ito nga, meron ng bagong beauty pageant na talaga naman nakakaloka. Dahil talaga namang mula do sa mga papremyo hanggang doon sa mga kandidatang nagsisisalihan dito, talagang mawiwindang ka ng bonggang-bongga. Bakit? Dahil ang Kasanggayahan Philippines twenty twenty-four ay talaga namang masasabi ko, oh my gosh, nakakaloka siya. Nakakaloka una doon sa mga papremyo nila na talaga naman, Diyos ko, grabe ha, naloka talaga ako. Imaginein mo, ang mga runners-up pa lang talagang tumataginting na milyon na. So, fourth runner-up, makakakuha siya ng five hundred thousand. And then, third runner-up ay makakakuha ng one million. And then, second runner-up, makakakuha ng one point five million. At first runner-up naman ay two million. Grand prize naman ay two point five million. Ganong kabongga ang pageant na to. And then, ang pinaka nakakaloka dito, bakit yung fourth runner-up kalahating milyon lang? <laughs> Charot. Bakit hindi na lang ginawang tig isang milyon yung fourth, uh, fourth and third, di ba? Diyos ko, kawawa naman yung mapupunta sa fourth runner-up. Pero malaki pa premyo na yan, Diyos ko. At hindi lang yon. May mga ano, uh, seven awards pa sila. So, Miss Kalikasan, one, ano, uh, one hundred thousand, Miss Kalingan, ano, Kalinigan, one hundred thousand, and then Kagandahan, Kadunungan, Kalusugan, Kabuhayan, ka, ano, Katang, Kilu, ano, Luhan, tigwa one hundred thousand. Diyos ko, nakakaloka. At hindi lang yan, may mga minor award din na makakakuha din ng tigwa one hundred thousand.
Ito ay ang Miss Photogenic, Congeniality, Best in Swimsuit, Best, Best in Philippine Terno, Best in Talent one hundred fifty thousand, and Best in Gown one hundred fifty thousand. Saan ka pa? <laughs> Sali na, di ba? So, totoo ba to? Nakakaloka. Kasi parang overall, ang hindi pa makaka, ma, ang hindi pa mananalong kandidata ay makaka-receive ng one hundred thousand. Bakit nagtatapon ng pera tong pageant na to? So, nakakaloka. Means, nawindang ako. At hindi lang yon, one hundred participant ang nag-join dito. Hindi ko alam kung ilan yung kukunin nila. Umabot ng two hundred plus yung applicant, tapos one hundred lang yung parang nakuha nilang parang sa screening, and then ayun. So malalaman natin kung sino yung magiging officially candidates. Medyo nakakaloka kung iisipin mo. Imaginein mo, kahit hindi ka manalo, may one hundred thousand ka. Join ka na. <laughs> Kaya naman hindi ako nagulat kung bakit nagpuntahan dito yung mga veterana nating kandidata na sumasali sa mga pageant at yung ibang beauty queen. Kasi naman sa laki ng papremyo at saka sa mga makukuha nila, talaga namang, my gosh, go na. Imagine mo kahit hindi ka manalo, carry na, di ba? So, yan. Pero ang tanong, ano nga ba ang category ng pageant na to? Bakit ganun kalaki yung premyo? Siyempre, di ba sabi ng ganun, kapag malaki ang papremyo, mahirap kuhanin yan. Kasi kailangan talaga dadaan ka sa butas ng karayom. But naluloka lang ako kasi grabe ha, may susunod na pageant pa kaya to sa susunod na taon? Ganon kadami yung pera kung iisipin mo, mahigit sampung milyon ang ipamimigay nila para sa project na to. And then, ano ang magiging benefit ng organization at ano ang mangyayari sa mga kandidata, saan, para saan sila. And then, ilalaban ba sila sa isang international pageant? Ayan ang hindi pa natin alam. Tapos, ay ito nga, Diyos ko, nagpuntahan nga ang mga kandidata natin na, oh my gosh, isa na dito sa mga nakita natin na talaga, mang, talaga namang ready, ready to join. Ito nga si Chelsea Fernandez na nakita ko yung rampa niya, oh my gosh, naloka ako. Talagang ang ganda-ganda niya. <laughs> So parang gusto niya siya na ang kumuha ng, ng corona. Nawindang ako sa kanya kasi sabi ko, wow, <laughs> ang winner ng itsura ni Chelsea Fernandez. And then, isa din sa mga namataan ko, si Isabella Galeria. Alam mo, example pa lang, talagang, ay nako, Bumanat na siya ng bonggang-bongga. Yung alam mo yon, tinodo na kagad ang ate mo. Syempre, ando doon siya sa keep on, ano, keep the eyes on the prize, di ba? So yun, talagang bigay na bigay na siya. Akala mo coronation night na. <laughs> So yun, naloka ako. Kasi talagang ano, grabe yung mga determination ng mga kandidatang to. At talagang tumbling talaga ako sa bawat eksena nila. Kanya-kanyang paandar, kanya-kanyang eksena. Si Chelsea Fernandez, ang datingan, ang sweet-sweet ng dating, na akala mo model lang ng ano. Pagkatapos, ito naman si Isabella, akala mo naman talagang coronation night na, todo na kagad. Pitik kung pitik, talagang, ay kilala naman natin to si Isabella na magaling to pagdating sa pasarela, di ba? So, tinodo na ng ate mo, bigay na bigay na doon. At hindi lang yon, naloka din ako, si April Smith. <laughs> Nagbalik uli. Talaga si April Smith, talagang isa na rin to sa mga veterana nating mga kandidata na lumalaban sa beauty pageant. Pero nawindang din ako sa kanya kasi talagang kulang na lang tumambling din siya kanina. So, yon. So, natuwa naman ako in fairness. Natuwa ako nung nakita ko uli itong si Maria Isabella, tapos ito si April Smith, si Chelsea Fernandez, na alam mo yon, na rumarampa. At hindi lang yon, marami pang kandidata na mga kilala. So, sabi ko nga, nakakaloka. Hindi ko lang alam kung nandito din si, ano, si Tracy, 'di ba, yung Miss World. <laughs> So, hindi ko lang alam kasi parang feeling ko nandyan din siya sa kasi Nicole Borromeo. Ewan ko lang ha kung mali lang ako kasi walang mga pangalan eh. Pero sabi ko sa'yo, nawindang ako sa kanila kasi kanya-kanya talagang eksena. Eh, paano naman kasi sa laki nga ng papremyo, talagang masisilaw talaga yung mga kandidata na join tayo dyan. Kumbaga parang, eh, sa ibang pageant nga sumasali sila, ang liit lang ng papremyo eh, gumagastos sila ng bonggang-bongga. Pero sila, eto, kahit hindi ka manalo, may one hundred thousand ka, eh di go ka na. But, ang tanong ko nga, una, saan ba ilalaban ang mananalo dito? At ano ang gagawin doon sa mananalo? <laughs> Baka naman, <laughs> ano. So, yun. Kasi hindi ko alam bakit ganito kalaki yung papremyo. As in, sobrang laki. Nakakaloka. Dinaig niya pa yung Binibining Pilipinas, Miss Universe Philippines nga, hindi natin alam kung magkano yung papremyo. Pero nakakatuwa kung iisipin mo para sa pageant na to, aba, bongga. Isipin mo na lang. Kasi meron two point five million, di ba? O ano na, Miss Grand. <laughs> Miss Grand Philippines. Talagang walang sasali sa'yo. Paano kasi nandirito sila lahat, o, di ba? So, yon, Kasanggayahan Philippines talagang masasabi ko, interesting at nakakawindang, di ba? Yun talaga yung reaction ko. At yung papremyo nila, Diyos ko, grabe, panalo. <laughs> Todo na to, di ba? So, hindi ako magtataka kung bakit magpupuntahan dito yung mga kandidata na veterana na kilala natin at kung nagsisalihan man sila dyan dahil Sa, sa paparemyo. Aminin naman na natin na syempre doon tayo sa price. Magkano ba yung makukuha ko dyan? Kaysa naman pumunta ako doon sa, sa isang pageant na kilala nga, eh, wala naman ako makukuha. Imagine mo kung sino yung magta-title dito, instant millionaire na siya. Ang tanong, tax-free ba to? <laughs> So yun, di ba? So nakakatuwa dahil napakabongga, pero nakaka-wonder kasi parang nakakalula yung papremyo at parang feeling ko ang daming nagdaan na bagyo na kailangan natin mag-donate doon. So, sana nakapagbigay din sila, no? So, suportahan natin at tignan natin kung ano nga ba ang mangyayari. Ah, baka naman ang pagiging reigning nila ay sa loob na ng sampung taon, <laughs> no? Di ba? Kasi nakakaloka yung papremyo. So, napakabongga. Pero sa totoo lang ha, natutuwa ako doon sa pa, mga special award. Ang Miss Grand, ang mga pageant dito sa Thailand, nagagawa yan yung one hundred thousand yung kada special award. So, natutuwa ako. Pero yung sa mga runners-up, parang sobrang laki. Parang, ano na, parang big time talaga na pageant, di ba? So, yun. So, good luck sa mga girls na sumasali. I hope na ang manalo dito ay isa sa mga favorite natin na ano, na kandidata na lumalaban talaga sa pageant. And then, wish all the best sa kanila. So, sa Kasanggayahan Philippines twenty twenty-four, mm, nakakatuwa. Nakakatuwa yung papremyo ninyo. Sobrang nakakaloka. So, ang reaction ko, windang ako. <laughs> Di ba? So, yun. Kasi nawindang ako. Nawindang ako sa mga kandidata. Oo nga naman, magsisisalihan talaga sila sa laki ng papremyo. At parang buong mga girls sa Pilipinas ay mukhang magpupuntahan talaga dito dahil nga sa malaking event na to. And tignan natin kung ano ang mangyayari. Sana gawin naman sa M O A Arena, <laughs> di ba? So, yon. So, good luck. Good luck sa organization ng Kasanggayahan Philippines twenty twenty-four and good luck syempre sa kandidata na mga sumasali dito. So, antabayanan natin yan kung sino ang mag-uuwi ng two point five million at two million, one point five million, one million at five hundred thousand. Diyos ko, nakakaloka yung price, nakakalula. <laughs> Charot! So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo? Nawindang din ba kayo? So, i-comment below ninyo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. Guys, maraming salamat sa inyo lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click na rin po ninyo ang notification bell para updated kayo lagi sa mga chika natin. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!